Mahigit isang linggo na nang pumutok ang gera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Silipin natin ang reaksyon ng mga netizen gamit pa rin po ang ating interactive listening tool na Sprinklr. Sa nakalipas po na 7 araw, galit ang nangingibabaw sa mga netizen. Kung makikita po ninyo, itong anger, pumalo po yan ng mahigit 714 million overall reach. Ibig pong sabihin yan, pinaka-visible itong anger sa mga comment, posts at likes sa mga social media platforms gaya ng Facebook, Instagram at X o dating Twitter. Marami rin po ang naiyak o itong cry, mahigit 207 million overall reach po yan. Meron din pong mga confused o naguguluhan. Siyempre, nandyan po yung mga nalulungkot sa nangyayaring gera. Pero sa kabila niyan, mga kapatid ha, may mga netizen din pong determinado at syempre po nagdarasal. Nasa 40 million overall reach po yan. Dako naman po tayo sa mga keywords o yung mga pinakahinanap at ginagamit na mga salita sa mga panahong ito. Kabilang po dyan, itong pinakamalaking bilog nito, Gaza, nasa mahigit 2.2, nasa 2.20 million overall reach po yan. Nariyan din po, halos kasing laki niya rin po na bilog Israel, 1.47 million overall reach. Pati na rin po ang grupong Hamas, nandito po yan, ay madalas na rin pong gamitin online. Marami rin mga kapatid ha, ang gumagamit at naghahanap ng salitang #News5 tungkol sa mga gera na meron pong 2.20 million overall reach. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.